Sumakit na.
Sumakit daw ang dibdib ko sa panluloko ni Gana. Meron daw nangahabol na loko. Diyos ko.
Para mo rin kakawa sa labas ng kwarto.
Ikaw na, Doris, ang uuta sa akin. Ikaw na ga ang uuta sa akin.
Sisilip yun sa ilalim ng...
Diyos ko.
Chinelas ko, hagip ko agad eh.
Ayoko na magkapit masyado akong ninenervyos.
Ako aga. Lomi!
Ayoko na magkapit masyado akong ninenervyos. Ayoko nga din. Gusto ko yung sa harapan. Doris, ano para naman? Ulaga! Nalala ko namin pusa eh.
Sino naalala mo?
Pusa namin, yung tinapon ni Melvin.
<laughs>
Ang mga tatakaw ah, kanya-kanyang kuhaan eh oh.
Lala ko sa buhay mo.
Oh.
Ito na. Doris, bawal sa iyo.
Talaga agad ang kinuha.
Alon dito ngayon sa Wawa. Sarap ng hangin, sariwang sariwa. Yun po, matatakaw sa kape.
Ah, sarap ng timpla.
Mga masasiba sa kape.
Sarap ng timpla. Sarap ng timpla ng kapeng barako ah. Tama-tama sa mahangin na panahon. Bawal tong makahigop kasi sabi mo wala na.
Sala ah. Manaig ka sa mga thermos doon.
Wala na sabi mo ha. Sabi mo wala na eh.
Talagang kaso din.
Nanaig kami. Ano ko naman yan, ga?
Bakla, pang dito lang kami.
Manaig ka at baka
Hindi namin kaya sa Samgyup.
Bakla.
Kasi mga high blood kami.
Pang dito lang kami kasi nung malaman namin ng result ng aming check-up, hindi pala namin kaya ang samju.
High blood ka. <laughs> Ano?
Kaya binagsakan namin ni Lomi lang.
High blood? High blood po kami.
Ako din, ang bilis ma-high blood.